Ang kamias, isa sa mga paborito ng mga Pinoy, pwedeng pangmerienda o pangsahog, at talaga namang napakasarap nito. Maraming puno ng kamias sa Pilipinas, kaya naman napakapalad natin. Dahil alam mo ba na napakaraming benepisyo nito sa ating katawan? Marami din mga sakit na kayang labanan at pigilan ng kamias. Ready ka na ba na malaman ang mga ito? Let's start! Ang kamias o bilimbi at cucumber tree sa Ingles ay may bunga na maasim at madalas sinasahog sa mga sinigang. Pwede rin papakin. Very popular ito sa bansang India at iba pang Southeast Asian countries, gaya ng Pilipinas. Ang dahon nito at bulaklak ay ginagamit din para sa ating kalusugan. Narito ang maraming benepisyo ng kamias. Panlaban sa cancer. Ang katas ng dahon ng kamias ay nagtataglay ng anti-cancer properties laban sa iba't ibang uri ng cancer. Mayaman sa bioactive compounds tulad ng terpenoids at flavonoids. Kaya nitong pumuksa at pigilan ang pagkalat at pagdami ng cancer cells. Sa tulong ng kamias, maaari mong mapigilan ang cancer na namumuo o kumalat sa iyong katawan. Amazing, di ba? Diabetes. Kung mataas ang iyong blood sugar, maaaring magdulot ito ng iba't ibang sakit tulad ng diabetes. Ang payo ko, kumain ka ng kamias regular. Ang kamias ay nagtataglay ng flavonoids and dietary fibers na tumutulong upang hindi tumaas ang ating blood glucose, lalo na pagkatapos kumain. Tumutulong din sa pag-regulate ng insulin activity sa ating katawan ang kamias. Ang resulta, mas malusog na kidneys. High blood. Sa bansang India, ang kamias ay kilalang panlaban sa mataas na presyon o B P. Ang taglay na antioxidants and proteins ng kamias ay tumutulong upang mapababa ang pressure sa ating blood vessels at pinapalawak nito ang daluyan ng dugo tulad ng arteries, veins, and capillaries. Isa pang dahilan kaya naman nakakababa ng B P ang kamias kasi pinaparelax nito ang ating cardiac muscles o yung ating puso.
Almoranas. Isang common na sakit ang almoranas. Ito ay isa sa kayang pagalingin ng kamias. Ang katas ng dahon ng kamias ay may napakaraming anti-inflammatory elements na tannins and terpenes. Ito ay tumutulong upang mawala ng mabilis ang pamamaga ng almoranas mo. Hindi lamang yan, ang katas ng dahon ng kamias ay makakatulong upang mawala o mabawasan ang pananakit at pagdurugo nito. Ubo at sipon. Alam mo bang napakayaman sa vitamin C ng kamias? Kaya kung ikaw ay madalas na nagkakaubo at sipon, kumain ka ng kamias para mabilis kang gumaling. Pinapalakas ng kamias ang ating immune system. And in return, mas mabilis tayong makaka-recover mula sa ubo at sipon. Pampatibay ng buto. Ang kamias ay mayaman din sa calcium, common nating nakukuha sa gatas. Kaya para sa kalusugan ng ating buto, ugaliin ng kumain ng kamias. Ang kamias ay mapapanatili ang integrity at strength ng ating mga buto. Tigyawat. Kung ikaw ay namomroblema sa pimples sa mukha at iba pang bahagi ng katawan, why not try ang natural na halamang gamot na kamias? Ang kamias ay nagtataglay ng vitamin C, oxalic acid at vitamin A na nagpapabilis ng paggaling ng pimples. Hindi lamang yan, makakatulong din ito upang mabawasan o mawala ang mga peklat o scars mula sa pimples, pati na dark spots, pamamaga at pamumula ng tigyawat. Kung interesado ka, itry mo to. Durugin lamang ang kamias at ihalo ang paste nito sa honey. Maaari mo itong gawin isang beses isang linggo para ma-maintain ang ganda ng iyong skin. Masakit na katawan. Ikaw ba ay may muscle cramps, masakit na katawan, o madalas mapulikat? Ipahid lamang at i-massage ang katas ng kamias o ng dahon nito sa mga apektadong parte ng iyong katawan. At for sure, mababawasan ang sakit nito. Ang kamias at dahon nito ay may phytonutrients na tumutulong upang mawala ang maga at pananakit ng muscles. Pwede mo ring inumin ang kamias juice kung ayaw mo itong ipahid sa iyong katawan.
Bawas timbang. Kung problema mo ang medyo mataas na timbang, isama mo na sa diet ang kamias. Nagtataglay ng anti-hyperlipidemic agents ang kamias. Ayon sa pag-aaral, makakatulong bumaba ang timbang at ma-prevent ang weight gain. Meron din itong vitamin B, tumutulong sa mas maayos na metabolismo ng ating katawan. I-try mo na ito. Healthy na, mababa pa ang calories, at masarap pa. Allergy. Ang allergy ay isang kondisyon kung saan nagiging sensitive yung immune system natin sa iba't ibang bagay sa paligid. Ang resulta niyan ay mapulang mata, rashes sa balat, at sipon. Ayon sa studies, ang kamias ay nakakatulong upang mabawasan ang hypersensitivity ng ating immune system. Ang resulta, less chance na magkakaroon ng allergy. Kagat ng insekto. Kung may tanim ka na kamias, kumuha ka ng dahon at ipahid ang katas nito kung mayroon kang insect bites. Isa ito sa pinakamabuting halamang gamot laban sa mga kagat ng insekto dahil sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Mababawasan nito ang pangangati at hindi lamang yan, mas bibilis pang gumaling ang kagat ng insekto. Ayon din sa pag-aaral, maiiwasan ang pagpeklat kung gumamit ka ng dahon ng kamias sa insect bites. Namamagang joints. Ikaw ba ay nakakaranas ng pamamaga ng kasukasuan? Alam natin na ito ay masakit at sobrang hirap gumalaw kapag umaatake ito. Maaari mong lagyan ng katas ng dahon ng kamias ang iyong joints upang mawala yung pamamaga. Pwede mo ring inumin ang juice ng kamias para mas mabilis gumaling ang pamamaga ng iyong joints. Beke. Ang beke o mumps ay common sa mga bata. Kaya magandang malaman na ang kamias na very common sa atin ay nakakatulong upang maibsan ang pamamaga at masakit na parte ng katawan kapag may beke, tulad ng pisngi at leeg. Ipahid lamang ang katas ng kamias o dahon nito at haluan ng bawang. Tandaan na ipahid lamang ng dahan-dahan sa apektadong parte ng katawan. Kung gusto mong i-try ang kamias bilang parte ng iyong diet, bukod sa pwede mo itong kainin ng buo, nire-recommend din namin ang paghalo nito sa inyong inumin. Pwede rin sa sawsawan at syempre, itry mo din ang ilang putahe tulad ng sinigang na isda sa kamias at pork sinigang sa kamias.
Maraming salamat sa inyong panonood, and kung gusto mo pa ng videos na katulad nito, subscribe na!